Bakit mo ako iniwanan? Araw-araw at hindi ngayon ang panahon na para lang ay bialaki. Bakit na hindi nakilala ng ako'y malaya pa? Bakit ngayon ang puso ko may kapiling na? Sa buhay natin mayroong isang sa lahat, ibigin ng tapat, ngunit sa hindi sinasadyang isang pagkakataon na para bang naglalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, ang mga labi nyo'y lumalapat, at sa isa't isa'y nangarap. Bakit na hindi nakilala ng ako'y malaya pa? Bakit ngayon ang puso ko may kapiling ng iba? <clears throat> Bawat sandali, lagi na lang may ngiti. Di aaminin na ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala ng pag-ibig sa akin. Di ko kaya mag-isa, basta't kasama kita. Wala na ngang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang muli, pagkakamali, pag-ibig ko.
Muling tanggapin, muling mahalin, magtiwalang muli, ito na ang huling pagkamali, pag-ibig ko. At kung di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Oy, shoutout po sa ating lahat, sa 2 viewers, shoutout po sa 2 million in the house. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking magic gitara. Muli po, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Pakitong-kitong alimango sa dagat. Yan, alright. Maraming salamat po. At tatapos na po yung gitara. Isauli ko na dito sa akin. Thank you so much sa inyong lahat na yung watching. Pa-support po ng aking YouTube channel at like and share po, mga kaibigan, mga kaibigan, mga W. Maraming maraming salamat po and God bless.